Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries. Ngayong Pebrero labing lima, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, nag-aanyaya sa iyo upang magmuni-muni at maghanap ng kaliwanagan sa iyong buhay. Bilang isang Aries, likas mong taglay ang katatagan at tapang, at ito ang magiging iyong gabay sa araw na ito. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa pagbabago, kaya't napakahalagang gamitin ang pagkakataong ito upang tingnan ang iyong panloob na mundo, suriin ang iyong mga iniisip, at linisin ang anumang bumibigat sa iyong damdamin. Ang mga bagay na matagal mo nang iniisip o inilalagay sa likod ng iyong isip ay maaaring biglang lumitaw sa iyong kamalayan. Ngunit huwag kang matakot harapin ang mga ito, sa halip, yakapin mo ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas malinaw na direksyon sa buhay. Pagninilay at emosyonal na paglaya. Ngayong araw, hinihikayat kang tumingin sa loob ng iyong puso at alamin kung ano talaga ang nagpapasaya sa iyo. Maaaring napansin mong madalas mong inuuna ang iba kaysa sa sarili mo, o marahil ay masyado kang nakatutok sa iyong mga layunin na hindi mo na binibigyan ng oras ang iyong damdamin. Ngayong araw, Aries, bigyan mo ng espasyo ang iyong sarili upang makinig sa iyong puso. Ano ba talaga ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga bagay na nagpapagaan ng iyong loob at nagbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan? Maaaring may mga alaala o damdaming biglang lumitaw sa iyong isipan, lalo na kung may mga hindi pa nalulutas na isyu mula sa nakaraan. Huwag matakot harapin ang mga ito. Ang pagyakap sa iyong sariling emosyon ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang patunay ng iyong lakas. Ang tunay na mandirigma ay hindi lamang lumalaban sa labas, kundi may tapang ding harapin ang sarili niyang damdamin. Ngayong araw, subukang maglaan ng oras upang magsulat sa isang journal. Ilahad mo ang lahat ng iyong nararamdaman ng walang pag-aalinlangan. Ang pagsusulat ay isang makapangyarihang paraan upang maunawaan ang iyong sarili at linisin ang iyong isip mula sa mga bagay na nagpapabigat sa iyo.
Maaari mo ring subukan ang pagmumuni-muni o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang pagnilayan ang iyong buhay. Kung may mga taong nakasakit sa iyo o may mga relasyon kang nais mong ayusin, maaaring ito na ang tamang oras upang lumapit at ipahayag ang iyong nararamdaman. Huwag matakot magsimula ng mga pag-uusap na maaaring humantong sa mas malalim na pag-unawa at pagpapatawad. Pagtuklas ng balanse sa buhay. Dahil ang buwan ay kasalukuyang nasa Libra, ito ay nagdadala ng enerhiya ng balanse at pagkakaisa. Para sa isang Aries na likas na palaban at masigasig, ang enerhiyang ito ay maaaring magsilbing paalala na hindi lamang aksyon at determinasyon ang mahalaga, kailangan ding isaalang-alang ang pagkakapantay-pantay sa iyong buhay. Maaring napapansin mong masyado kang nakatutok sa isang aspeto ng iyong buhay, tulad ng trabaho, mga layunin, o personal na ambisyon, ngunit ngayon, hinihikayat kang tingnan kung paano mo maaaring mahanap ang tamang balanse. Ang labis na pagtutok sa isang bagay ay maaaring magdulot ng stress at pagkaubos ng enerhiya, kaya't subukan mong isaalang-alang kung paano mo mapapanatili ang maayos na takbo ng lahat ng aspeto ng iyong buhay. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapaligaya sa iyo. Ang kasiyahan ay hindi lamang matatagpuan sa tagumpay kundi sa maliliit na sandali ng pagpapahalaga sa sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Maswerteng kulay, numero at gawain. Maswerteng kulay, pula. Ito ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at sigasig, mga katangiang likas sa iyo bilang isang Aries. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapalakas ang iyong enerhiya at kumpiyansa sa sarili. Maswerteng numero, lima at siyam. Ang lima ay kumakatawan sa pagbabago at kalayaan, habang ang siyam ay sumisimbolo ng espiritual na paglago at malalim na karunungan. Maswerteng gawain, pagninilay at pagsusulat ng iyong mga layunin. Sa pamamagitan ng pagsulat ng iyong mga nais makamit, mas magkakaroon ka ng malinaw na direksyon, at mas magiging masigasig ka sa iyong mga hakbang patungo sa tagumpay. Payo at pangwakas na mensahe. Ngayong araw, Aries, yakapin mo ang lakas ng iyong puso at isipan. Huwag kang matakot harapin ang iyong mga damdamin at alamin kung ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo. Ang balanse, determinasyon, at pagiging bukas sa pagbabago ang susi sa iyong tagumpay.
Maglaan ng oras upang magmuni-muni at suriin ang iyong buhay, hindi lamang sa aspeto ng trabaho at ambisyon, kundi pati na rin sa iyong emosyonal na kalagayan at mga personal na relasyon. Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa material na yaman, kundi sa kaligayahan at kapayapaang nadarama mo araw-araw. Magtitiwala ka sa iyong sarili. Ang mundo ay puno ng mga oportunidad para sa iyo, at ang kailangan mo lamang gawin ay buksan ang iyong puso at isipan upang yakapin ang mga ito. Sa bawat hamon na iyong haharapin, tandaan mong ikaw ay isang Aries, matapang, determinado, at hindi sumusuko. Patuloy kang lumaban para sa iyong mga pangarap, ngunit huwag kalimutang alagaan ang iyong sarili sa proseso. Ngayong araw ay isang simula ng pagbabago at mas maliwanag na kinabukasan para sa iyo. Yakapin ito ng may bukas na puso at hayaan mong ang iyong tapang at determinasyon ang magdala sa iyo patungo sa iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.